Alam mo ba na ang simpleng kulitis o amara ay madalas makikita sa bakuran ay isa sa pinakasustansyang gulay? Oo, puno ito ng vitamin A, vitamin C at calcium, pampalakas ng buto at panlaban sa impeksyon, mga kapalowers. Mayaman din ito sa iron na maganda sa mga taong anemic o madalas mahilo. Bukod dyan, nakakatulong ito pangpababa ng kolesterol, mag-detox ng katawan at pangpalakas ng ating immune system. Uminom lamang isang baso dalawang beses sa isang araw, natutulungan ang mga samot-saring karamdaman. Ibahagi mo, mga kapalowers. Salamat po.